Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating bagong pakakaabangan dito nga sa Prinsesa ng City Jail. At dito ngayon nga ay uh, habang uh, tinututukan nga ng uh, isa sa mga patalim, ito ngang si uh, Sherin, ito ngang si Divina, ay bigla nga silang nakaramdam ng isang malakas na lindol at dito ay uh, makakalabas na sana itong uh, si Sherlyn. Ngunit nakita nga niyang nabagsakan ito ngang si uh, Divina ng isang bagay na ngayon nga ay naipit ang, kampan- ang kanyang paa at ang kanyang mga hita. Dito naman ay hindi nga matiis nitong si Sherin na makita ang kalagayan nitong ngang si Divina, kung kaya't bumalik nga ito upang iligtas at dumating naman ang isa sa kanilang mga kaibigan na tutulungan nga sina. Ngunit dito nga ay sumakit na ng tuluyan ang uh, tiyan nito nga nga si Sherlyn at dito ay manganganak na pala siya at dito nga ay nagsilang ng isang sanggol na babae ito ngang si Sherin at sabay silang nanganak nito ngang si Divina na parehas nga silang babae ang kanilang isinilang dito nga sa loob ng piitan na, na ngayon nga ay uh, gagawin nga nga impyerno nito ngang si uh, Divina ang uh, buhay ng anak nga nitong uh, si Sherlyn dahil pinagpalit niya ang dalawang sanggol at nakita nga ito ng isa sa kanilang mga kaibigan na ngayon ay siya ang nakakaalam ng tunay na nangyari nang sabay nga silang magsilang ng dalawang sanggol na babae, kung kaya't dito ay pagpapalitin nito ngang si uh, Divina ang uh, kanilang anak nito ngang si Sherlyn. Ngunit ito ngang si Sherlyn ay meron pala siyang napansin na isang uh, nunal nga sa balikat ng kanyang anak at nang makita niya nga ang uh, sanggol na ngayon ay hawak-hawak niya na at nasabi nga niya, nasabi nila na pag nanganak ka daw at na hawak-hawak mo ang, ang anak mo ay makakaramdam ka ng lukso ng dugo at masaya ang iyong pakiramdam. Ngunit itong ngang si Sherlyn ay hindi siya makaramdam ng lukso ng dugo at dito niya napansin na wala na ang nunal na kanyang nakita sa kanyang anak at dito nga ay uh, nag-iisip siya na kung ano ang tunay na nangyari sa kanyang anak. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!